Hello, good morning! Ha, nandito na naman tayo sa ibang lugar. Alam nyo mga kapatid, patok na patok ang paggamit ng mga herbs ngayon. Ano? Usong-uso ito para sa mga kanyang mga, beni, mga hindi lang panla, pang, sa mga pagkain natin, kundi pati sa uh, pag na medicine kasi nga may mga health benefits ito. At tama nga ang binanggit nyo, eh medyo malapit nga talaga itong uh, lugar na ito sa uh, EDSA. Kaya ang tawag nga sa kanya ay yung EDSA Garden House dito sa Quezon City, sa Quezon. At dito ay makakakita po tayo ng iba't ibang klase ng mga herbs. At uh, dito ay hindi lang uh, binibenta, kundi pati yung pagtanim ginagawa nila dito sa may EDSA Garden House. Meron sila mga tarragon, meron silang uh, sweet basil, lemon balm, lemon grass, lahat legal na legal, walang problema sa P D E A, kaya huwag kayong mag-alala. Meron din siyempre yung medyo sikat ngayon, yung matunog ngayon na yung ashitaba. Ah, very, very marami niyang health benefits. Kahit ako eh, kumakain ako nito, yung dahon niya kinakain ko. And speaking of pagtatanim, mga kapatid, ah, eh, naka-ready na po ang uh, gagamitin natin mga kasangkapan sa pagtanim at uh, papakita natin sa inyo yan mamaya. Kasabay nito ay yung aalamin po natin yung mga tamang pag-aalaga kung paano mag-alaga ng ashitaba na halaman, lalo na kung gusto natin magtanim nito sa ating mga bahay. Alamin natin madali, maselan ba yung halaman na ito o ano, di ba? Hindi talaga biro ang pagtatanim, hindi lang dito sa EDSA Garden House, kundi sa buong bansa, buong Pilipinas. At kahit uh, medyo umiinit na ang ulo mo, lalo na uh, nag-uumpisa na po ang traffic dito sa Quezon Circle, ano, eh, tuturuan muna tayo ng kung paano po uh, magtanim at uh, yung paglipat, yung pag-alaga ng mga halaman tulad ng mga available dito sa EDSA Garden House. At kukwentuhan po tayo ni Miss Pearl Banaag, ang isang consultant ng EDSA Garden House. Good morning, ma'am!
Good morning, Manu.
At uh, napansin ko po, eh, medyo special yung ginagawa natin dito. Hindi siya pangkaraniwan na proseso sa pag-aalaga at pagtatanim.
Tama, kasi ang ituturo namin sa inyo ngayon ay ang pagpupunla, tamang pagpupunla ng ashitaba.
Oh, so special. May, yung ashitaba man, ma'am, eh, medyo special na halaman po ba ito? Kailangan ng uh, special uh, na pag-aalaga? Medyo maselan po ba ito?
Medyo special kasi pag maliit pa siya, maselan.
Okay.
Pero pag tumubo na siya, tuloy-tuloy na siya.
Okay.
So kagaya nito, ang ginagawa ni Lani, um, naglagay siya sa seedling tray ng lupa at pagkatapos binasa, inisprayhan ng tubig at, at saka ibabaon ang seeds ng ashitaba.
Okay. Yun na po yung mga buto niya. Ito po.
Ito na ang mga buto ng ashitaba.
Okay.
Pero Manu, um, yung lalim ng butas ay depende sa laki ng buto.
Yes, ma'am. Opo.
Ang ashitaba na seed ay maliit, manipis.
Okay.
So, kailangan maliit din ang kanyang butas.
So, hindi yung malalim, hindi yung talagang ibabaon yung mga buto, no?
Hindi.
Pati yung lupa, ma'am, napansin ko hindi siya pangkaraniwan na lupa. May timpla po ba yan?
Um, soilless, porous, kasi sa ashitaba, kailangan hindi mag-retain ng water.
Okay. Eh, so ibig sabihin, ma'am, hindi pag dinidiligan ng mga ashitaba na halaman, hindi yung buhos ng maraming tubig, yung madalas sa isang araw, paano po ba ang pag-alaga?
Hindi. Um, halimbawa, bago tayo pumunta sa pag-aalaga, natanim na ni Lani ang mga buto.
Opo, sige po.
So, kinakailangan basain ulit pagkatapos niyang, ah, matakpan ng lupa ulit.
Ah, okay.
Pagkatapos niyan, itatabi na niya sa isang lugar na hindi maaraw.
Hindi maaraw.
Hindi maaraw.
Pero may konti. Halimbawa, yung morning sun lang.
Morning sun, pero hindi full sun.
Morning sun. At hindi direct.
Yes, tama.
Ah, okay. So, hindi pwedeng babad na babad yung araw dito sa, sa ashitaba.
Oo. Ay.
Ma'am, pag uh, bagong tanim hanggang sa ganito kalaki, gaano katagal po yan?
Mga siguro ito, tatlong buwan, ano, Lani?
Mga may buwan na po yan.
Yes.
Okay. Yung paglipat na ginagawa ngayon ni La, Ma'am Lani, paano?
Oh, ni Lani, ang paglipat, um, para pag malaki na siya, kinakailangan ilipat siya sa malaking paso.
Opo. Ah, okay. So, kailangan ng mas malaking bahay.
So, na nakuha nyo kanina na pag, uh, itutuwad mo lang yung halaman para makita mo.
Yes, ma'am. Ayun. Hindi malalaglag ng basta-basta.
Yes, ito.
Ayun. So, ito na rin po yung mga ugat niya.
Pag nakita mo yung ugat na ganito kaganda, ang ibig sabihin niyan, healthy yung tanim mo.
Opo. Yes, ma'am. Yun. Okay. Ma'am, ah, itong ashitaba po ba ay eh, talaga bang eh, galing dito sa bansa natin o nahahanap lang talaga ito sa ibang bansa?
Sa ibang bansa, so si Missus Ang kasi cancer survivor siya.
Okay. Opo.
So nung magpunta siya ng Taiwan, dinala niya itong ashitaba rito para mag-eksperimento kung tutubo.
Opo. Okay.
Eh tumubo.
Dahil bukod dun sa pag dahil uh, medyo kaya naman tumubo sa Pilipinas, sa bansa, sa klima natin, ay uh, nakita po na may benefit, may benefits po yung ashitaba.
Pilipinas. Yes.
Anong mga halimbawa ng mga benefits nito?
Marami. Maraming benefits like Kung mataas ang cholesterol mo,
Nako, cholesterol tol! Ano pa po, ma'am?
kung mataas ang blood sugar mo,
Naku, marami tayong kilalang ganun.
mapapababa nito. At saka nakakapaglinis ng colon, yung small intestines.
Okay. Ayun. Mm-hmm. Pero paano po yung pagkonsumo?
Um,
Kinakain po ba yung dadahon? Linuluto ba? Paano po ba ito?
pwedeng kainin ang dahon, pwedeng ilagay mo sa salad, at pwede mong gawing tsaa.
Opo. Aha. Ayun.
Pakuluan mo ng tubig.
Yun.
Ang dahon, ang stems, at saka ang roots.
Yung mga presyo po, pag-usapan naman po natin kung magkano po mula sa mga buto, kung magkano yung buto lamang, o yung mga ganito kalaki, o yung full grown, magkakano po yung mga yan.
Ang presyo noon, nung bago pa ang ashitaba sa Pilipinas, ang isang ganito kalaking halaman ay one thousand five hundred na noon.
Mm-hmm. Opo. Yes, ma'am. Nasa one five na siya. Noon o ngayon, one seven na.
Ngayon, one hundred, one hundred fifty.
<laughs> one hundred, ah, bumaba na po yung presyo.
one hundred fifty. Kasi tayo na ang, tayo na nag-grow.
Dahil mas, mas, uh, marami na, mas available. Ayun.
Yes.
Hindi na siya imported, ika nga.
Hindi na imported.
Ayun.
Locally grown.
Okay.
Sa farms namin, tatlo yan. Tagaytay, Benguet, Silang.
Mm-hmm. Okay. So, mas available na siya. Kaya medyo, kaya bumaba ng husto yung presyo.
Yes, kaya bumaba na ang presyo.
Okay, mga kapatid, yan yung uh, ashitaba, no? So, tinuruan po tayo ni Ma'am Pearl kung paano mag-alaga ng ganitong klaseng halaman. Maraming salamat po, Ma'am Pearl. At ngayon, mga kapatid, eh, mapapag- makakausap naman po natin si Sir Zach Sarian, ang uh, isang uh, magsasaka, isang farmer din po, at uh, isang agriculturalist at journalist.
You're welcome.
Sir, Sir Zach, dito po tayo. <laughs> Lumalayo si Sir Zach. Medyo takot ata sa microphone natin.
Hindi tayo sanay dito eh.
Hindi, sir. Pag-usapan naman po natin yung mga iba pang benefits ng mga halaman tulad ng ashitaba at ng mga available din dito sa EDSA Garden House.
Na well, maraming mga benefits na natatamo ng mga naggagarden, ano. Siyempre, therapeutic. Halimbawa, yung mga retirado, <laughs> yung mga senior citizen, eh, ito, magandang paglilibangan at marami naman ano, benefits.
Opo.
Halimbawa, maraming medicinal uh, properties, masarap na tsaa, yung mga iba, masarap din na gulay. Alam ba ninyo na yung asitaba ay ginugulay?
Paano po?
Aba, kumuha ka ng mga dahon, i-stir fry mo, uh, lagyan mo ng mga bawang, yan lang.
Mm-hmm.
At saka, siyempre, yung uh, patis or whatever na pampalasa. Ngayon, dun sa Taiwan, nasa supermarket na yung mga ano, dahon nakalagay na sa styrofoam. At yun ay parang Ordinary vegetable na lang yun.
Fresh po siyang napitas o may pinoprocess po yun?
Fresh, fresh, fresh na napitas.
Ayun.
Yun, marami ko. At saka doon, doon sa ilalim ng mga puno, ang daming tinatanim na asitaba.
Opo.
Yung mga nasa leisure farm, doon na kinukuha yung mga organic asitaba na pinapakain sa mga bisita.
Ayun.
So, sa maraming ano, magandang pakinabang dito sa asitaba.
Okay, ayan mga kapatid, ha, na, nakwento ni Sir Zack sa atin kung ano yung mga iba't ibang mga halimbawa ng benefits, ben-, benefits ng ashitaba na halaman at uh, yung iba't ibang mga halaman dito sa EDSA Garden House.
Ah.
Kaya kung gusto nyo ng uh, mas ma- maging healthy, yung wellness ika nga na pinag-uusapan natin lagi at uh, maalagaan yung ating environment, bumisita kayo dito sa EDSA Greenhouse sa may Quezon City, Quezon Memorial Circle. Dahil nga matraffic dito madalas, tama-tama, pumunta kayo dito, relax na relax ang ending nyo dito. Okay, balik muna sa inyo sa studio at uh, magtatanim pa kami dito ng iba't ibang mga halaman pa.
Thank you, Manu.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.